Yes. So, another item natin. Galing at binili kay Lazada. So, unbox natin. Yan, brutal na pag-unbox. Yan. So, ano ba siya? Ano ba? Tingnan nating maigi. So, ay wala namang nakalagay sa ano. Yan. Ano siya? Para saan to? Actually, ito eh pang check ng power consumption ng isang electric appliances. Kung gusto mong makita kung ano ba ang consumption ng isang electrical appliances mo, saksak mo siya dito. Then makikita mo dito kung ano yung kanyang wattage. Ngayon, wala akong extension. Kailangan ng extension. Then mag-try tayo ng ibang equipment. So ito lang yung ang nakalagay na ano niya, pinaka-manual. Yan lang. Instruction for use niya, saksak mo lang. I-on, blah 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 blah. So nalimutan natin magdala ng extension. So kuha tayo ng extension para check natin, i-on natin. Pag-aralan natin ng sabay-sabay on the fly. So wait lang ha. Kuha ko ng extension. Okay, we're back. So try na natin ha. So ito, saksak natin. Yan. Oops. Wala siyang reading kasi wala naman nakasaksak. Ngayon, maglagay tayo ng item. So, magsaksak tayo ng isang item. Yung mga ito, alam niyo naman, ito nakikita niyo to sa mga ano, matipid daw sa kuryente itong electric pan na to. Ngayon natin malalaman kung totoong matipid. Saksak natin. Then, ayan. So, yan, nagre-read na siya. So, 8.5 watt.
So, ayun yung wattage na kinukuha niya, 8.5. Ano nga ba ko? Oh, yan na. Para doon sa ano, 8.5. Ito hindi ko alam to. Ano ba itong function na ito? Tingnan natin. Kilowatt hour. Ang voltage natin is 236.8, 60 Hertz. Ampere is 0.064. Power factor is 0.56. Wattage is at 0.2, 8.8 ang pinaka-highest. Cost per kilowatt, wala naman tayo nilagay. Eh. So, yan na tayo. Wattage ulit. Ayun. Try natin yung electric fan. 8.2 siya eh. Electric fan na naka number 1. So, ang electric fan ay 45.2 sa number 1 yan. So, technically, ito yung electric fan na para maniwala kayo yung electric fan na yan. Madumi lang, pasensya na. Yan o, ayan, electric fan. So, 44.6. So, usually naman ang sabi, around 45 to 60 daw ang electric fan. So, number 1 yan. So, tingnan nga natin number 2 kung tataas siya. Number 2, 64. Hindi, nung biglaan lang. So, naging 48, 47. So, nung sudden shift lang. Yeah, so, pero stable niya is 47. 48, 47. Oh, so, sa roughly ganon. So, try natin sa number 3. So, ang number 3 is stable siya sa 55. So, 46. So, kung tutuusin, tama nga pala, no? Na yung maliliit na electric fan is matipid. Yung 12 volts. Kasi ilang watt lang siya eh. Di ba? 5 watt. Ah, 8 watt. Napakaliit nun. Kumpara mo sa pinaka-lowest note eh, is ang pinaka-lowest niya is teka, 45. Di ba? Kung 8 watt lang talaga siya times 45, kahit limang kulay pink na electric fan pagsabay-sabay mo, okay lang, mas matipid pa rin.
O, ayan, 44.6. Ayan, basta tanggalin ulit natin. Balik ulit natin yung pink na electric fan. Ayan. So, 8.8, 8.5. So, ito na yung maliit na electric fan. So, roughly sabihin lang natin na 10. Matipid talaga, di ba? Ang nakakatakot ko kasi dito pag tinamaan ka. Although hindi naman masakit, pero hazard pa rin. So, hindi na masama. Diba?